So what's up guys? So good morning at uh, ito, andito pa tayo ngayon sa Pasig. So ang uwi natin nito ay Sabado pa. O sa let's go. Tayo ay mag-almusal muna tayo. Let's go guys. Guys. Ah?
Hello guys, morning guys.
So hey guys, tayo mag-almusal muna. Yan. Mag-almusal po muna tayo. At ito yung aking dalawang ano.
So tara. Almusal. So hanggang ang uwi namin dito ay ano, parang dito kami nagbakasyon eh. <laughs> Dito na po kami nagbakasyon po guys. At eh, Sabado pa po ang uwi namin. So yan.
Kasi ikaw, ikaw tracking, bayad ka magkakatag bukas.
So mag-almusal muna tayo dito. So maya na lang tayo magsaing kay baka tawagin na eh. Doon tayo sa dulo. Dito guys, may ano dito, pares oh. Ooh. So tara, let's go. Ay kakain tayo dito. So dito may pares dito eh. Ayan, ayan oh. Ayan, ayan, may pares doon. Dami ata nakain doon ah. Dami ata nakain pag umaga. So ayan, nangihina na kaya pakakainin ko na yan. Para mamaya may lakas na. <laughs> Dami nga. So marami palang customer dito. Dami customer dito kay ate, no? So yan. Ay, ay mag-almusal muna tayo dito. <clears throat> Bakit eh? So yan, kakain na tayo. So, ayan ang ulam. So, puro pampabata.
Sa kalahating kanin saka adobo.
Are, are.
Five three. Na rin kayo?
Puro pam puro pampabata.
Sumilip yan eh.
Pampabata yung ulam dito lahat oh. Ito ay tokwa.
Training lang daw.
Nganin sa kalate.
Oo, sabihin mo kasi gato ng driver niyan. Ano, mabilis yun. Tinawagan yun, tinawagan na raw nila three times a week.
So yan dito oh.
Hindi naman nila pupunta.
Ito lang kay Manang ano.
Sa kalahating kanin. Isang itlog, isang
Nay, bayad ko po.
Apra!
Nalimutan ko kanina eh.
Nay, kalating ano, masyado magkano yun?
thirty-five.
Sa kalating kanin. Tapos kalahati ito.
Three.
Oh, hi kay kuya, sa vlog ni kuya oh.
Ah, ate.
Ayan, kaway mo sa vlog.
Akawin muna. <laughs>
Welcome to my vlog.
This is my home. Oh.
Yun.
Vlogger yan eh.
Yun, yun na, yan. Okay. Thank you. So, ayan. Tapos na ako kumain. May, magkano? Babaliin mo. five hundred? five hundred <laughs> na kagad. Oh, para eh.
Kaway-kaway sa vlog.
Oh.
Isang libo lang.
Ah, five hundred na. Binigyan na tayo five hundred. Baka umiyak ka pa. <laughs> So, ayan guys. Dito lang kayo kumain kay nanay. At mura dito <laughs> pagkain at masarap pa. Ayan.
Mga mura kanin.
Mm.
thirty-five pesos, busog ka na.
Oo. So, ayan. At tapos na tayo mag-almusal at maghihintay na naman tayo ulit ng tawag. So, sana puro Philippine C B na lang para mabilis ang biyahe. So, sa totoo sila, ayaw ko talaga dito magbiyahe. Okay lang kung puro Philippine seven eh.
So ayan guys, at meron dito parisan at sarap dito. Ang pares kasi dito, ayan. So bili muna tayo ng ano. Bili tayo ng pang uh, buko. So ayan, uh, tatawid muna tayo. Bili lang tayo ng buko guys. So ayan, uh, dito meron kasi dito parisan sa kabila. So yan. Kaya sampung piso nga. So bili muna tayo ng buko kay kuya. So ayan, at eh, muna tayo ng buko. So dito guys, sa Paris yan. Alright. So ayan guys. Uh, uy, mag-ihaw na naman si ate oh. So ayan oh. Alright. So balik na naman tayo sa unit natin guys. At dito na naman tayo sa truck. Tayo maghihintay na naman ng tawag. Ayan. So itong parkingan na to, nung mga nakaraang araw o nakaraang linggo ay dito rin kami nung una may bagyo. So ayan ha. Ngayon dito na naman kami. So yan. So ayan guys, at naligo ka?
Hindi. Palit ako, puta mawawasak yung, yung ano. Yun o. Tayo lang pala yun.
Mayroon doon na pantay ah. Ay, mga karayom ako doon sinulid. <coughs> So ayan guys, so hanggang dito lang tayo. So maraming maraming salamat. Thank you.